Hi guys! I-try ko nga pala mag-apply ng pang Brazilian bottox sa buhok ko. At ito, magsusuot na ako ng guantes. Katatapos ko lang pala maligo kaya ayan ang buhok ko basang-basa. Kailangan daw kasi basa ang buhok natin one hundred percent. At ayan na nga, applyin ko na ng pang Brazilian bottox ang aking buhok. Nalagyan ko na nga pala ang ilalim at ito na lang ang ibabaw, hindi ko pa nalagyan. Umpisa ko kasi nilagyan ay ang ilalim ng buhok ko. At ang pinakahuli ay ayan na nga sa ibabaw. Maganda naman itong pang Brazilian bottox na to at hindi mahapdi sa anit. Natuwa naman ako na hindi mahapdi kaya hindi na ako nag-alala na malagyan ng aking anit. At ito na nga, patapos na. Minamassage-massage ko na lang sa aking kamay para matiyak ko na lahat nalagyan ng Brazilian bottox. Dito sa may tuktok, dinamihan ko talaga ng apply dahil dito ang maraming wave-wave na buhok. Sa baba naman ng buhok ko ay hindi masyadong nag-wave-wave. Dito lang talaga sa tuktok ang problema ko. Kaya ayan, tinambakan ko na talaga ng Brazilian bottox. Maganda daw kasi itong pang Brazilian bottox na to. At hindi talaga ako nag-atubili na subukan. Ayan, ang dami ko nang nilagay sa tuktok ko. Para nang sa ganun, masigurado ko talaga na lahat talaga nalagyan. Okay naman ang amoy ng pang Brazilian bottox. Ang bango-bango. Kaso nga lang, medyo maanghang sa mata kaya tiis talaga. Hindi naman siya masyado maanghang sa mata, medyo lang. At ito na nga, sinuklay ko na ng pabaliktad. Para talaga yung ilalim, masigurado ko na nalagyan ko na ng Brazilian bottox. Pagkatapos, ibalik ko sa normal ang aking buhok para suklayin ang suklayin. Sinusuklay-suklay ko pa siya bago siya patuyuin. At namatiyak ko na na maayos na ang lahat na pagsuklay. Ready na para patuyuin sa electric fan. Wala kasi akong blower kaya electric fan na lang ang pampatuyo ko. Suklay-suklay muna para matiyak na walang buhol-buhol sa dulo. Para oras na pinapatuyo na natin, madali na lang siyang matuyo. Mga ten minutes ko siguro siya sinusuklay. Okay naman, malambot siya sa buhok. At ito na nga, nakahanda na ang mahiwagang clip fan. Paandarin ko na siya para haharap ako sa kanya. Kailangan lang talagang nakaharap tayo sa hangin para hindi pupunta sa ating mata ang kemikal. Medyo maanghang kasi pag mapunta sa mata. At habang nakaharap ako sa clip fan, sinusuklay-suklay ko siya hanggang sa matuyo. May katagalan nga lang magpatuyo sa electric fan, hindi kagaya sa blower na madali lang. Ang blower kasi pwede mo itutok. Wala kasi akong electric fan. Clip fan lang mayroon. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna hanggang sa matuyo. Kailangan lang natin suklay-suklayin para pangtulong para mabilis matuyo. Mahina lang kasi ang hangin ng clip fan. Hindi kagaya ng electric fan na yung malalaki, na malalakas talaga ang hangin. Sana maganda ang result nitong Brazilian bottox na to. Ngayon lang kasi ako nag-try nito dahil marami nagsasabi maganda daw.
At sa wakas natuyo din. At ito na nga, pinlantsa ko na. Tapos ko na palang naplantsa ang ilalim. Kaya ito na lang ibabaw. Okay naman ang result. Nawala yung wave-wave. Siyempre nakaplantsa, char. <laughs> After two days, saka ko nga pala siya pinaliguan. Ayan, ang ganda. Malambot naman siya sa buhok. At nawala yung dry na buhok ko. Sana nga pag napaliguan ko na ganyan pa rin hitsura. Pagkalipas ng dalawang araw, eto binanlawan ko na. Hindi ko nga pala siya sinyampo. Nilagyan ko lang siya ng conditioner. Antayin na lang natin siyang matuyo. Hindi ko na rin siya pinlantsa para makita talaga ang tunay na result. Ayan pala ang result. Parang ganun pa rin. Medyo lumambot nga lang ang buhok ko. Lumambot lang siya pero nandyan pa rin ang wave-wave ng buhok ko. Sad na.